Yung may kalahati lang.
Be, dalawa. Hello guys! Welcome back sa ating channel. Naghahanap ka ba ng masarap na merienda or negosyo ideas ngayong magpapasukan? Gawin mo na ito para kumita ka. Tara, umpisa na natin! Maghuhugas muna tayo ng ating gulay. Pwede po bang maglambing? Paki-comment naman po kung saan ang inyong location para malaman ko kung saan umaabot ang aking mga videos. Maraming salamat! Ninipisan lang natin yung ating cucumber. Ibablanch muna natin yung ating sausage. Yan, lalagay na muna natin yung sausage. Tutusukan lang natin siya para hindi siya pumutok. Yan, tanggalin na natin after 2 minutes. Lalagay tayo ng oil. At kapag mainit na, ilagay na natin ang sausage. Kung gusto nyo po ng ganitong mga video, please like and subscribe to our YouTube channel. Thank you and God bless! Ito po yung ating hotdog buns na gagamitin. Half buns lang siya. Hiwain lang natin to sa gitna. Ang 6 pieces po nito, 1 pack, 22 pesos. Gagamit tayo ng regular lang na kawali. Hindi natin kailangan ng bonggang lutuan. Ayan, mag-spread lang tayo ng ating margarine.
Saka natin ilalagay ang ating mga buns. Flip na natin. You know the flip? Gamitin nating veggies, ang pipino, lettuce, at ang ating sauces ay ang ating mustard at itong mayo ketchup. Umpisa na natin mag-assemble. Gagamit po tayo ng styro, pero pwede rin po yung paper plate. Ilalagay na po natin ang ating buns. Maglalagay po tayo ng 3 piraso ng pipino. Maglalagay din po tayo ng lettuce. At ang ating Hungarian sausage. Mag-squeeze na tayo ng mayo ketchup. At ang last, ang yellow mustard. Ito na po ang ating Hungarian sausage. Sa ating styro, maglalagay po tayo ng ating bread. Ang ating 3 pieces na slice na pipino. Pero yung ibang mga bata po ayaw po nito eh. Depende rin sa request ni customer. Ang ating lettuce. Ang ating sausage. Mayo ketchup. Yellow mustard. At ang last, ang ating grated cheese.
Para mas madali po nating mag-grate ang ating cheese, ilagay muna natin to sa ref. Ito na po ang ating Hungarian sausage with cheese. Ang bentahan po nito ay 75 pesos. At yung may cheese naman ay 95 pesos. Pero depende pa rin po sa inyong puhunan. Sana po ay may nakuha kayong idea sa video ito. Please like and follow our FB page. Maraming salamat! Thank you for watching! Naghahanap ba kayo ng pandagdag pagkakakitaan ngayong magpapasukan? Gawin nyo na ito para kumita ka. Tara, umpisa na natin!
Wow.
Gagamit po tayo ng CDO hotdog with cheese na po ito. Pero kayo po kung ano pong gusto nyong brand, pwede naman. Kung gusto nyo po ng ganitong mga video, please like and subscribe to our YouTube channel. Thank you and God bless! Tatanggalin lang po natin yung plastic. Ipiprito na po natin ang ating hotdog. Pero pwede din naman na steam. Mas malasa lang kasi kapag ipa-fried natin yung hotdog. Pwede po bang maglambing? Paki-comment naman po kung saan ang inyong location para malaman ko po kung saan umaabot ang aking mga videos. Maraming salamat! Po yung hotdog natin. Gagamit po tayo ng stick. Ito pong stick na to ay ginagamit ko rin sa pagkakaryoka. So, yan. Yan, hindi po lahat ay, hindi ko siya sinasagad. Tapos, magpuputol lang tayo ng half inch. Tapos, ito pong mga pinutol natin, tinutuhog ko pa po yan.
Gagawa na po tayo ng batter ng waffle. Gagamit po tayo ng 2 itlog. Large po ang size nito. 1/2 cup ng spring oil. 1 tablespoon ng vanilla. 1 can ng evaporated milk. 1 cup ng water. 4 tablespoon ng baking powder. 1 teaspoon ng iodized salt. 3 cup ng 1/2 cup or 1 cup and 1 1/2 cup. And then mix. Ayan, tutunawin natin yung sugar. Tayo ng 1/2 kilo ng cake flour or cake flour. And then mix. Tips lang po, dapat po hindi natin i-overmix yung ating butter. Kung may mga buo-buo pa po, okay lang yan. Isasala pa naman natin ito. Kapag na-overmix po natin ang ating butter, maaring yung resulta nito ay titigas yung ating waffle. Isasala po natin para po mawala yung buo-buo. Isasalin po natin sa ating squeeze bottle para po mas madaling i-transfer sa ating waffle maker. Para po sa mga magtatanong, ito po yung gamit kong waffle maker. May warranty po yan?
Yes po, 6 months po parehas po.
Ah, okay. Yan nga yung hinahanap ko.
Yan, ganito po.
Oo, kasi ayan. Dito yung sa stick, no?
Yes, madam.
Sinaksak ko lang po ito, tapos naglagay lang tayo ng konting margarine at after 1 minute, ilalagay na po natin yung ating butter. Kaya po natin pinutulan ng ating hotdog kasi sinakto lang po natin ito sa ating waffle maker.
Pagka-close po natin, 2 minutes po bago natin ito uli buksan. At after 2 minutes po, ganito na siya.
Sunog na.
So, ang gagawin natin, i-flip lang natin ito.
3.
Pwede po bang maglambing? Paki-like naman po ang aming page. Maraming salamat! Kapag nabaligtad na po at nalagyan na natin ng butter, maghihintay na naman po tayo ng another 2 minutes. At eto na ang ating hotdog waffle. Sana po ay may nakuha kayong idea sa video ito. Please like and subscribe to our YouTube channel. Thank you and God bless! Gagamit lang tayo ng stick para ma-remove yung ating dikit-dikit na waffle. Tapos, guguntingin lang natin ito para ma-separate. Pwede nyo rin po tanggalin yung mga excess, pero yung sa akin kasi hindi ko na tinatanggal kasi isa din yan sa nagpapasarap eh. Nung naubos na yung aking hotdog, nag-cheese naman ako. Pwede rin to, no? Di bali ay yung gamit kong cheese dito ay Eden cheese. So, yan. Nag-slice lang tayo ng manipis, pero hindi ganun kanipis ha. Yung tama lang. So, yan. Tips lang po, sa akin kasi yung pagka bumili ka ng hotdog, 1 kilo na yung binibili ko. Kasi nakakatipid tayo ng 11 pesos. Kapag 1/4 lang kasi, 50 pesos mo mabibili yun. Pero pag 1 kilo, 189 mo siya mabibili. So may makakasave ka ng 11 pesos. Para po may idea kayo, ang bentahan ko po nito ay 15 pesos. Kung wala po kayong waffle maker, pwede din po kayo magtinda ng corn dog. Paki-check na lang po sa description box. Maraming salamat! Charan! Nakagawa po tayo ng waffle na 42 pieces sa 1/2 kilo ng cake flour.
Thank you for watching. God bless!